Paray mo na.
Sulti.
Ha?
Salamat.
Oy, pagay salamat oy.
So good day mga simple, nandito tayo ulit sa Carcar City mga simple, kung saan hahanap naman ulit tayo mga simple na mabibigyan ng konting blessings mga simple. At syempre sana samahan nyo ko ulit at tapusin nyo po ang video nito. Tara, let's go! So ayan mga simple, sana meron po tayong makita ngayon mga simple at sana po meron. Ito na po mga simple, parang ito na po yata yung target natin mga simple. Ayan o. Ayan, ayan mga simple, ayan. Ayan mga simple. Susundan po natin si tatay mga simple ha. Dito lang po tayo sa likod niya. Tingnan natin mga simple kung saan po ba siya hihinto. Tara. So ayan mga simple, susundan po natin si tatay mga simple oh. Kitang kita nyo mo naman mga simple yung oh. Yung gamit niya pong payong po sa kanyang ginagamit na tricycle mga simple, mas kilala po sa padjak. Ay sobrang sira-sira na. Kaya sundan po natin si tatay. Tara. So ayan mga simple, si tatay, ayan oh. Pabalik na siya mga simple. Tara. Sundan natin. Ayan. Sige na tay, sundan kita.
Para sa'yo po to tay, itong dala ko tay. Babaguhin natin yung sira-sira mo na na payong.
Hayaan muna natin mga simple na lumagpas tatay ng ilang kilometro. Susundan po natin si tatay, ano. Tingnan natin kung anong gagawin ni tatay. Tara. Ito pang isa oh. Sa susunod lang. Tay, good afternoon. Kumusta man tay?
Kado.
Ha? Kani imong pabiyahe ka? Bibili pala sana ng ulam si tatay mga simple. Ayan oh.
Tay, nako ihatag nimo tay. Ato ilisan imong payong. Okay ra? Ha? Okay ra? Ato ni ilisan.
Ya payaw.
Oh, ato ilisan. Kayo, oh, guba na kayo imong payong oh, nya i-plastic kuyaw na kini para nimo. Ha? Ha? Di ato ihatag ihatagan tika. Ha? Di ato ilisan. Kani. Ato ilis. Oh, imo na. Oh, imo lagi na. Di ka mo to, oh. Oh, ato ni ilisan imong payong. Ha? Ato ilisan ka na. Ato na ilis imong kuan kani. Guba naman kayo. Ato na ilis na na. Ato na ilisan. Imong payong guba naman. Oh, ato ni siya ilisan ha. Oh, tangtangon ta na. Ah, dugay na siya matangtang dali ra.
Sino pre, tagtanga pre.
Okay, ato ilisan. Ha?
Isa ng tingila.
Ato ilisan tay, ato ilisan. Ay, ato ilisan. Tangta. Paunsa man pansit nimo, mukaon ka? Paniudto ba na nimo? Paniudto? Paniudto pa na nimo tay? Parang nahihiya yata sa tatay ah. Oh, tangga tangtanga ato ilisan. Ato ilisa bag-o. Kay oh dag
Dito bagong.
Ato ilisan ha. Oh, haron dili na ka mabasa kung mag-drive ka. Katong pansit imo na paniudto? Kana ra imong paniudto. Wala kay pares kanon na na. Te, nay kanon na te.
Di na siya mukaon ko
Di na siya ka litok kay ba?
Ano unsa din na siya?
Ning may di ka litok kayo.
Ah, wala na siya moagig stroke sa dana.
Wala, nga nga daan jud ka tawo na siya.
Ah, ama di ay. Sige. Sige tay, tanga tay ato ilisan.
Ang tanga. Ang tanga ilisan.
Oh, ato ilisan. Iya.
Lawan ra iprin ah.
Ato ilisan tay kay luoya nimo tayo imong kuan oh. Plastic na lang nagkuan. Ato na ilisan tay. Kanang kahoy nimo. Ato na ilis.
Kana, pwede na mo ipalaminate, imo pasubiner. Kay dugay naman gina.
Ay, Efren Diaz nga ni Efren.
Oh, Efren Diaz. Sige. Ato na ilisan.
Na, pinanggay, Efren, ha.
Salamat ka, salamat.
Salamat boss, salamat. Asa tukuran nimo? Sige.
So ayan mga simple, kaya pala hirap kami magkaintindihan ni tatay. Sabi po ni Bossing ay may diferensya na po sa pagsasalita si tatay mga simple. Dati pa daw yon, simula nung bata pa daw siya mga simple. Narinig nyo naman yung sinabi niya kanina, kaya pala hirap kami magkaintindihan. At ngayon, alam ko na mga simple. Tuloy natin to.
Kani tay, labay lang tani.
Ah, puso dere.
Ay puson.
Tao re pa.
Oo.
Pagin ba?
Oo. Oh, pwede ra. So yan mga simple, tatanggalin muna ni tatay yung kanyang luma. Sabi niya mga simple, gagamitin daw niya. Nanghihinayang si tatay mga simple. Tulungan kaya natin.
At syempre mga simple, hindi pwedeng pababayaan ko si tatay na mag-isa na magtatanggal. Syempre, tutulungan natin mga simple. Tara, gawin na natin. Here we go!
Asa may gamiton mo na tay kaning kwayan? Kaning tukod? Kani imo ni gamitog balik? So yun mga simple, tutulungan ko muna si tatay na magtanggal. Ayan. Natanggal na mga simple. Sabi ni tatay, gagamitin daw po niya to.
Friend, sa may mo ikuha nga wala naman na ilisan naglain.
Hindi, gamiton daw niya ang kuan.
Ah, kana gamito, gamito mo gina niya yun.
Oo. Pwede daw mo sa hangin. Sabi na ko, gisugnod ni niya.
Tarunga, friend, tarunga.
Imo na ipuson.
So ayan mga simple, tapos na po, naikabit na po ni tatay yung bago niya pong payong. Ang gagawin po ni tatay ngayon mga simple ay lalagyan niya po ng kahoy yung bandang kilid mga simple para hindi po masira kapag may hangin mga simple. Ayan, tingnan yung maigi.
Tarunga, ikot, tarunga, ikot. Na, ikot niya daan.
Alay, itaw ta na daan, itaw ta na.
Tubig. Wa ka magdag tubig. Wala kami na ba eh? Oo niya. Ano na matukan? Dili na wala ka overthinking sa akong lula.
Uy.
Di ma friend.
Tagbo man imong kantay. Uy.
Dugay-dugay na gyud tao na sir. Dugay-dugay na gyud na istruha.
Ah, di madaoy, maputol.
Lagi na pada istro gyud no, maputol-putol.
So yan mga simple, tutulungan ko muna si tatay sa pagtali po. Itong bago niyang payong mga simple. Lalagyan po kasi niya ng ano mga simple, no? Para panangga po sa hangin mga simple. Ayan.
Nay putol, putla, putla uban para mahigot.
Atay para putol eh, boss.
Okay tag istro.
Hindi na to bago sa akin mga simple. Yung pagtali lang yung pag-uusapan, sanay na tayo dito. Pati nga kambing mga simple, tinatali ko, hindi na kumakalas. Ito pa kaya? Tirahin na natin. Ituloy natin ang pagtali.
Leo. Kumao na mo.
Hindi na gyud mo dagan no, friend.
Dili na gini mudagan boss, maglupad na gid ni. Patay tanang ok-ok.
Patarak friend, asos di na naipalit og hangin ay.
Nindot na kay kag payong, friend.
Apa straw, boss?
Oh, stro, stro.
Ah, kaya lang, okay na ni.
Tingog na friend. Di mabaw.
To, ko, ay.
May straw rin ay. Ato nang ita na usay mo di.
Oh, kay tag istro.
Guma de.
Ah, tagbo kayo.
Ko istro na na.
Mo ding muliho kay na wa mo di mahigti.
Awam na magigkidari ah.
Ah, tara. Ayun na tay, ato lang straw tay, tagbo naman na.
Uy, nice true.
Ah.
Ayaw na ka, kuha ko na putol.
Watong na pa. Ako pa kayo.
Kawatog bayot. <laughs>
Ako tayo nga ano eh.
Ha?
Pulpit.
Unsa man?
Pulpit ba, pulpit.
Ngano man? Kinsa man pangan ni suwat?
Ma'am, mana kay pulpit, ma'am?
Oh, sige. Pa-enroll ka.
Pulpit.
Sige.
Pulpit ba, pulpit.
Wala din.
Tanganyangan.
Kaman.
Pulpit.
Wala ka na.
Pero wala man tayo na radyo no, wala sa paminaw.
Sige mo paminaw na brigada diri.
Daghan man minaw na brigada diri oy.
Ah, okay may noon.
Dada to balay post ba souvenir.
Okay na.
Eh.
Ah, dili pa ka na. Tapaw. Kita ka to.
Na kuato na ba na.
Para imo na.
Gas, gas.
Oh.
Na, salamat.
Bugat.
Yara ha, ya ha.
Unsa sa sulte?
Para imo na.
Ha?
Salamat.
Oy, pagay salamat oy.
Ay na, ay na.
Maraming salamat ato.
Sige, ayo ayo. Kada pa tay, wala pa nahurot tapo.
Eh.
Ah, ay dato diri kay init ka diya.
Play na play.
Ay, landong.
Ah, kibaw naman ko nga idara na jud ka. Na sikag sikad, sikag kuan ang sikad nimo.
30 years.
Ha?
So, ako sa pa.
Oh, nako ihatag nimo nga Ako ihatag mo nga food supplement.
Paminaw, paminaw.
Gikan na sa brigada ha. Ah, tawagan na Power Cell Silver Capsule, gamit ka na para nimo kay dara na ka.
Ikaw ang pag-asa, kasangga sa buhay, kasama ang Power Cells, tunay na kaagapay.
Nya labi na nga idara na ka para malikay ka sa sakit nga walay kaayuhan. Pero natay Power Cells nga atong kasandigan. Basta ato lang sa ubanan sa pagampo sa kahitasan ha.
Oh, sige, sige, salamat.
Para mo na. Ayaw kahadlok mainom na kay tinud-anay na Power Cells na.
Oy, kuan na siya, kuan na niya kay.
Ha? Nindot na para nimo kay dara na ka.
Time sa din siya.
Two times lang boss, inig buntag law gabi eh. Asa to si tatay? Tay, saan man mo tay?
Nandun niya sila.
Dado na nila ha? Oh. Silingan mo boss?
Ako na yung gagaw.
Oh, ikaw na bahala na. Oh. Tay, salamat tay ha. Tay.
Salamat.
Salamat.
Salamat po.
Sige. Amping ha, amping, amping.
At papunta.
Ha?
Papunta, ako gagaw ko.
Oh, sige. Kaya bahala ni.
Uli na balay. Inom ka ang magkaon. Inom ka ang magkaon ba?
Magkaon, inom.
Eh, tagbuntag usa, gabi usa. Una pre.
Sorry sa ko tay. Salamat. Salamat kayo. Tay, salamat tay.
Sige.